Sa kabila ng pakiusap para sa simple at mahinahong pananamit sa State of the Nation Address twenty twenty-five, bilang paggalang sa mga nasalanta, hindi pa rin napigilan ng ilan sa mga panauhin na ipamalas ang ganda ng kulturang Pilipino sa pamamagitan ng sining ng pananamit. Narito ang mga personalidad na nangibabaw sa fashion sa pamamagitan ng makabayang elegance at estilo. The Philippine Showbiz List presents the Best Dressed Attendees at the SONA twenty twenty-five. Usec Margarita Gutierrez. Agaw pansin si Department of Justice Undersecretary Attorney Margarita Gutierrez sa kanyang simple but stunning look kung saan dalawang Filipiniana gown na kanyang binida sa okasyon. Isa rito ang eleganteng puting modern terno gown na pinagsasama ang tradisyonal at makabagong disenyo. Lalo naman nagliwanag si Attorney Margarita at isa sa mga pinakapinapuri ngayong taon ay ang suot niyang butter yellow terno gown mula kay Mark Baumgartner. Tootsy Angara. Isang patunay sa ganda ng tradisyong Pilipino si Tootsy sa suot niyang makabagong Filipiniana na likha ni Rajo Laurel na tumutok sa pino at eleganteng estruktura. Ang gown ay gawa sa abaca silk na hinabit ng mga artisan mula sa Abra, tampok ang pinong pleated bodies na banayad na lumilipat sa malambot na draped floor-length na palda. Ibinahagi ni Rajo sa isang Instagram post na ang abaca silk ay may likas na kalidad na bagay sa paglikha ng mga detalyadong eskulturang hugis. Heart Evangelista. Ang katagang Perfection in Simplicity mula kay designer Michael Leyva ay ang akmang paglalarawan sa suot ni Heart sa SONA twenty twenty-five. Matapos ang sunod-sunod na eleganteng Filipiniana looks sa mga nagdaang taon, pinili ng Senate First Lady ang maging simple, pero hindi pa din mawari ang nagsusumigaw niyang karangyaan sa anumang kasuotan. Sa pagbubukas ng ika twentieth Congress, nagsuot siya ng sophisticated barong-inspired na pang-itaas na pinares sa isang hand-woven Filipiniana skirt na nagpapakita ng masining na gawang Pilipino. Pagkatapos, para sa SONA sa House of Representatives, nagpalit si Heart ng isang breathtaking all-white Filipiniana gown na may disenyo na parang alon, kompleto sa dumadaloy na train at isang banayad na sash. Nagbitbit siya ng isang chic gold purse na may habing detalye at may suot na simpleng rook earrings. Pinuri ang ensemble sa pagiging avant-garde habang nanatiling tapat sa estetikang Pilipino. Kate Galang Coseteng. Umagaw atensyon si Quezon City Councilor Kate Galang sa suot niyang formal gown sa sage green o light olive na kulay. Ang damit ay may off-the-shoulder o wide neckline na may sweetheart-style bodies, pinalamutian ng maselang burda sa isang bahagi. Angelica Alita Revilla. Timeless grace ang hatid ng dating beauty queen at kabiyak ni Cavite First District Congressman Jolo Revilla na si Angelica. Suot niya ang isang dusty blue modern terno na may malalapad na butterfly sleeves mula kay Rob Ortega.
Pia Wurtzbach. Ikinatuwa ng maraming netizens ang pagdating ni Pia sa SONA bilang kinatawan ng Overseas Workers Welfare Administration. Dumalo siya kasama si O W A Administrator P Y Caunan. Bilang kilala ding fashion icon, nagpakita si Pia ng power dressing, isang minimalist Filipiniana-inspired na kasuotan na dinisenyo ni Mark Bumgarner. Kitang-kita ang disenyo na hango sa tanyag na New Look silhouette ni Christian Dior noong nineteen forty-seven. Ang mga simpleng accessories ni Pia ay kinabibilangan ng puting Bottega Veneta knot clutch na tugma sa bagong memo na nag-uutos sa mga dumalo na magsuot ng mga damit na hindi nakakaakit ng labis na pansin. Emmeline Aglipay Villar. Ang kabiyak ni Senator Mark Villar na si Emmeline ay nagniningning sa isang custom-made na kasuotang likha ni Ivar Asiron. Tampok sa disenyo ang may estrukturang square neckline at classic butterfly sleeves contrasted by tiered skirt para sa mas dramatikong epekto. Congresswoman Cathy Gorriceta. Ipinamalas ni Congresswoman Cathy Gorriceta ang kanyang paggalang sa komunidad ng Bahe sa Iloilo, mga kababaihang manghahabi mula sa kabundukan ng Leon na matagal na pinangangalagaan ang sining ng paghahabi ng banig sa loob ng maraming henerasyon. Upang maisabuhay ang vision na ito, isinama ng designer na si Ram Silva ang masalimuot na teknik ng paghahabi ng komunidad sa disenyo ng terno, lalo na sa butterfly sleeves at sa wrap-around skirt. Jaja Chiongbian Rama. Isang standout sa minimalism, si Jaja ay nagsuot ng pleated white terno na walang eskultura sa kanyang hugis mula sa likha ni Cary Santiago. Ang kanyang Filipiniana ay walang floral o excessive embroidery, sa halip ang detalye mula sa precision folds at geometry. Chandrina Mujani. Isa si Chandrina, asawa ni Congressman Ralph Tulfo, sa mga tumatak sa okasyon bilang huwaran ng klasikong ganda na may makabagong anyo. Suot niya isang custom-made na puting sculptural Filipiniana na likha ni Joe Rubio. Congresswoman Badette Barbers. Kabilang sa pumukaw ng pansin si Congresswoman Badette Barbers, isang huwaran ng makabagong Filipina na may pagpapahalaga sa kultura, ngunit may kumpiyansa sa sariling estilo na suot nitong modern Filipiniana terno na may eleganteng butterfly sleeves sa matingkad na papangahas na pulang kulay. Congresswoman Queenie Gonzales. Si Congresswoman Queenie ay dumalo sa SONA suot ang isang makabagong Filipiniana gown sa matingkad na kulay rosas mula sa likha ni Joe Rubio. Tampok sa kanyang kasuotan ang structured butterfly sleeves, fitted bodies na may sweetheart neckline at isang floor-length na palda na may draping sa bewang. Claire Uy. Dumalo si Claire Uy, asawa ni Davao del Norte First District Representative Oyo Uy, sa SONA suot ang isang puting gown na may palamuti ng fringe at tampok ang isang sweetheart neckline. Gladys Cruz Villanueva. Isinabuhay ng asawa ng Senator Joel Villanueva ang makabagong anyo ng terno, isang black jumpsuit na muling binigyang kahulugan ni Michael Leyva.
Senator Risa Hontiveros. Ang senador ay nanindigan sa kanyang pananawagang simplicity. Ipinakita ni Senator Risa ang isang makapangyarihang anyo ng romantic suiting sa kanyang lace Filipiniana blazer na likha ni Michael Leyva. Yassi Pressman. Si Yassi ay isang larawan ng kaligtasan sa kanyang powder blue na terno na likha ni Anthony Ramirez na namumukod tangi dahil sa hinubog nitong silhouette at meticulous draping. Ang bodice ay nakabalot ng pahilis sa katawan na lumilikha ng flattering at masinsing hubog habang ang butterfly sleeves ay may malalambot na pagkakakruch at tinatali ng isang maselang buhol sa balikat. Maricel Tulfo Tungol. Ang anak ni Senator Raffy Tulfo na si Maricel ay nagpamalas ng matapang na interpretasyon ng Filipiniana gamit ang black and white color blocking. Dinisenyo ni Michael Leyva. Ang kasuotan ay tampok ang intricate embellishments at ang sheer black side train na nagbibigay ng modernong drama sa klasikong silhueta. Attorney Agay Cruz. Si Bulacan fifth District Representative Agay Cruz ay dumating sa SONA suot ang isang matingkad na pulang structured terno bilang pagpupugay sa Halamanan Festival ng kanyang bayan na Guiguinto, Bulacan. Doktora Aivee Teo. Namukod tangi ang celebrity doctor sa isang klasikong black and white na terno na dinisenyo ni Paul Cabral. Pinagsama sa disenyo ang contrast at iba't ibang tela, French lace panels at polka dot na tela na nagbibigay ng itsurang tradisyonal ngunit moderno at bago. Representative Linabelle Ruth Villarica. Si Congresswoman Linabelle Ruth Villarica ng Bulacan ay nagsuot ng isang kasuotang inspirado sa trahe de mestiza. Ang gown ay likha ni Joe Rubio na gumamit ng silk at katutubong pinya fabric at pinalamutian ng burdang bulaklak bilang pangunahing detalye. First Lady Liza Araneta Marcos. Bilang isang dignified na non-white standout sa kabila ng neutral tone trend, isang tahimik ngunit regal na pagpasok, ang First Lady nagsuot ng classic red lace terno na may sheer cape overlay at glass bead embellishments na dinisenyo ni Michael Leyva. Juliana Gomez. Kapansin-pansin naman ang suot ni Juliana ng isang makabago at makulay na Filipiniana na may kombinasyon ng orange at green. Ang kasuotan ay tumutugma sa kanyang kabataan at lakas ng personalidad habang nananatiling may paggalang sa tradisyon sa pamamagitan ng Filipiniana silhouette. Annette Gozon and Joy Romina Marcelo. Para sa SONA twenty twenty-five, parehong pinili nina G M A Network Senior Vice President Annette Gozon Valdez at Sparkle G M A Artist Center First Vice President Joy Marcelo ang matitingkad na kulay at dramatic silhouettes. Suot ni Annette ang isang deep maroon dress na may malalaking puff sleeves. Samantala si Joy Marcelo ay namukod tangi sa kanyang hot pink na Filipiniana gown. Kath U. Pimentel. Si Kath U. Pimentel ang Special Envoy ng Pangulo sa United Arab Emirates para sa Trade Investments ay lumabas sa SONA twenty twenty-five suot ang isang sleek na terno na likha ni Avel Bacudio.
Jocelyn Tulfo. Isa sa mga kapuna-punang personalidad ngayong SONA ay si A C I S Party List Representative Jocelyn Tulfo, asawa ni Raffy Tulfo. Sa unang bahagi ng araw, suot niya ang vibrant golden yellow Filipiniana na agad na tumawag ng pansin sa makulay at marangyang aura nito. Pagsapit ng hapon, nagpalit siya ng all-white gown na kanyang itinerno sa isang serpentine gold necklace mula sa luxury brand na Bulgari. Renee Co. Isa sa mga pinakapangahas na fashion statements ngayong SONA twenty twenty-five, talaga namang umani ng pansin ay mula kay Kabataan Representative Renee Co na matagumpay na pinagsama ang sining at aktibismo sa kanyang kasuotan. Ang kanyang hand-painted na palda, likha ng mga aktibistang artist sina Gaya Mauricio at Albert Roquinho, na nagpapakita ng imahe ng isang Filipina na lumilitaw mula sa baha upang durugin ang isang trono na may label na trapo at imperialismo.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!